Ah, pahinga akong baon.
Oh, baon na naman. Di ba kabibigay ko lang sa yung nakaraan?
Eh, anong gagawin ko po? Eh, nagagastos ko.
Alam mo naman, nak, sa hirap ng buhay ngayon, konting tipid naman.
Pwede ba pa huwag ka na magreklamo? Pinag-aral niyo po ako sa private school tapos magrereklamo kayo sa gastusin?
Nak, ito lang ang ano eh. Meron ako ngayon eh.
Ano to? Isang daan? Pamasahe ko lang to eh. Paano yung pangkain ko? Pambili ko ng project.
Yung project mo, nak eh, hanapan ko yung gagawa ko ng paraan yun para mabigyan kita.
Gagawa ng paraan? Dagdagan mo to ngayon na. Pa! Dagdagan mo na to! Nakakaya sa mga classmate ko. Sila ang sarap-sarap ng kinakain nila, tapos ako tutunga nga lang sa kanila.
Sige, meron pa naman ako dito na itatabi. Pero, huli na ito, nak eh. Panggastos na to natin eh. Sana naman tipirin mo.
Pa naman! Kailangan ko ng five hundred pesos! Ano to?
Pasensya na, wala na talaga eh. Ayan lang yung pera ko.
My God! Kabwisit! Dagdagan mo pa to. Kulang to.
Pasensya na, wala talaga.
Pa! Dagdagan mo to. Kulang pa nga to pambili ng folder eh.
Eh, ito na. Eh, talagang last na to, nak. Wala na talaga ah. Eh,
Ito na nga yan. Dami pa kasi sinasabi, magbibigay din pala. Hmm?
kaya sana naman, anak, pagbutihan mo yung pag-aaral mo para naman gumanda yung mararating mo sa buhay.
Pwede ba pa? Huwag na kayo magsalita. Naririndi ako. Kapag sa susunod na manghihingi ako, magbigay kayo agad. Hindi yung pinapatagal niyo pa. Late na late na ako eh. Alis na ako.
Saan na ba yun? Tagal-tagal naman nun.
Ay, sis! Ano ba yan? Basang-basa ako ng ulan.
Grabe, ang bilis mo ha.
Ay sis, malamang na ulan. Tingnan mo. Hirap-hirap huminga.
Ano, lumusong ka pa sa napakalalim na baha? Kaya kang tagal?
Sis, parang napakalapit naman ng bahay ko.
Ay, sorry. Oh, ba't kaya ka pala natagalan?
Malamang nga maulan. Paulit-ulit, sis.
Sabi ko nga. Oh.
Pero sis, alam mo, tinatamad ako pumasok.
Oh, tapos?
Hmm?
Hmm? Alam na agad ah.
Alam mo ha? <laughs> What if puntahan natin sila? <laughs> Nasa may pulan na.
Oh?
Mm-hmm.
Puntahan din natin.
So?
Magpaturo tayo ng pool sa kanila.
Oh, kunwari napadaan lang tayo.
Pero alam ko, type ako ni ano eh.
Oo?
Mm, oo.
Paano mo nalaman?
Siyempre kasi nung nakaraan, nung hindi pa siya nakatingin sa akin, oh my God, pinapantasya niya ako, te!
Baka naman nagdilulo ka lang, te.
Ito naman, sa ganda kong to, sinong di mahuhumaling, di ba? <laughs> Oh my God. So,
Baka dilulo lang yan talaga.
sis naman, ayaw na lang ako suportahan kasi. Suportahan mo ako, sabi mo, oo sis, ang ganda mo.
Oo, sis. Ang ganda mo.
Ako lang to. So ano, anong gagawin natin? Anong balak natin?
Ano ganyan ang itsura mo? Wala kang baon?
Uy, may baon ako.
Ay, ready.
Yes.
O, teka lang.
Sino?
Alam ba ng tatay mo?
Ano ba?
Baliw ka talaga.
Tsaka may baon akong damit dito.
Oy, ready, ready ha.
Di ba? Oo. So ano na? Tara na.
Ano?
Tara na!
Tara na?
Tara na!
Tara na, sige.
Oh my God. Sakit ng ulo ko.
Oh, bakit? Gabing-gabi ka na.
Kaya ayaw mo umuwi ng bahay. Baka niyo po ba? Gabi na ako umuwi.
Saan ka ba galing?
Sa pool, I mean, sa bahay ng classmate ko. Nag-project kami. Gumawa kami ng project.
Tsaka, bakit amoy alak ka?
Pa naman, anong amoy alak? Pinagsasabi mo dyan?
Ano ba talaga, Hazel? Sa school ka ba galing o naglakwatsa ka lang?
So, hindi niya na ako paniniwalaan ngayon. Ha? Pa, sa school lang naman ako pumapasok. Wala na akong ibang pinupuntahan. Saka, I'm a good student, you know. Kaya wag na po kayong magreklamo kung ganito ako. Magpalo-palo mo.
Anak naman. Alam mo naman yung nanay mo, nasa Japan, hindi na nga nagpapadala sa atin. Kaya ang gusto ko lang naman, ayusin mo yung pag-aaral mo.
Pa, di ko nakasalanan yun. Doon niyo ako gusto pag-aralin, di ba? Tapos ngayon magrereklamo kayo sa akin? Bakit ganito yung ginagawa ko? Gabi na ako na uwi?
Anak, hindi ako nagrereklamo. Ang hangad ko lang naman, igihan mo yung pag-aaral mo.
Pa naman? Anong ginagawa ko? Nag-aaral naman ako, di ba? Nakikita mo naman yung ginagawa ko. So ano pa bang kulang doon?
Alam mo anak, may tiwala naman ako sa'yo. Ang gusto ko lang naman kasi, mapabuti yung buhay mo.
Alam mo ba, papahinga na ako. Rinding-rinding na ako sa inyo. Umpis na. Oo, kumusta ka? Hindi eh. Pangit pa na sa lubong, kakainis. Tulog na ako.
Pa, may akong pera.
Oh, saan ang punta mo?
Mag-overnight ako sa bahay ng classmate ko.
Gabing-gabi na. Lalabas ka pa? Alam mo namang delikado na sa labas?
Ano man? Siyempre may kasama ako papunta doon. Ano, pupunta ako mag-isa?
Kahit na. Alam ko babae mong tao eh.
Pwede ba pabigyan niyo na lang ako ng pera?
Oh, pera na naman.
Bakit? Kailangan ko yun kasi gagawa kami ng thesis.
Ay, nakong bata ka. Lagi na lang pera. Assignment ba talagang pupuntahan mo? Paggawa ba ng assignment? Baka naman mamaya eh, mabuntis-buntis ka dyan.
Pa naman, mga iniisip niyo naman. Ano akala niyo sa akin? Ayos ko naman pag-aaral ko.
Oh. Oh, sige, alam ko may tiwala naman ako sa'yo. Oh.
Sige na po, dito na ako.
Sige, mag-iingat ka ah.
Sis, ang balak mo? Ayan, tagal-tagal.
Dito nga kayo sa bahay tatambay.
Oo nga.
Oh, sis, buti pinayagan ka ng tatay mo.
Ay, oo naman. Hindi niya ako papayagan, baka layasan ko siya.
Ay, bad bitch ang atake ah. I love it.
Siyempre naman, tsaka sis, kala ko ba pupunta sila ano? Ang tagal naman nila.
Ay, kakachat ko lang. O T W pa lang daw sila.
Excited na ako, sis. Feel ko talaga type na type niya ako.
Yan ka na naman sa dilulo mo eh.
Mm-hmm.
Wait lang, official na ba yan?
Hindi pa, pero... <laughs>
Akala ko naman official.
Pero feel ko kasi talaga type niya ako kasi chinat niya ako nung nakaraan. Sabi niya, ang ganda ko daw. <laughs> So, alam ko naman kasi yun. Diba?
Grabe.
O, ikaw, kumusta na pala kayo ni ano?
Ang lala ng pagkadilulo mo.
Oo na, kumusta na kayo ni ano?
Naku, it's complicated kami. Kaya nga, nagpapasama ako sa'yo, tinaw sino-sino kinikita natin.
Shhh, maingay. Atin-atin lang to, ano ka ba?
Ano? Umalis eh.
Sis, ang pogi talaga niya. Nakakainis. Tsaka sis, alam mo ba nung nakaraan, niyaya niya ako.
Oh?
Pumasok kami sa room niya, ang bango-bango niya, sis.
Oh my God! Ano ginawa niyo?
Hmm, naglabing-labing na naman, ganon.
Landi ka talaga.
Ano ka ba? Pagkakataon na yun, no? Ano ba to?
Siyempre, sa bagay, girl of the opportunity.
<laughs> So, ang balak natin? Anong iinumin natin ngayon?
Ikaw na bahala. Kaya tamad nga ako mag-isip eh.
Sige sis, ako na bahala.
So, papunta na daw sila?
Mm.
Siya, bibili muna ako. Ikaw muna.
Sige ah, bumalik ka ah.
Pabalik ako, ano ba? Punta siya dito eh.
Damihan mo ah.
Mm-mm.
Huh?
Sige na.
Gusto ko yung masarap na pulutan ha.
Mas masarap ako.
Sige po, ang lala mo talaga. Sana all believe.
Sige na nga. Sige na.
O sige na, mag-ingat ka ha. Bili mo yung favorite ko ha.
Oh. Ano nangyari sa'yo? Hazel? Buntis ka ba?
Oh.
Sinasabi ko na nga ba eh.
Pa. Sorry. Hindi po sinasadya.
Ano? Sorry? Hazel! Hindi biro yung pinasukan mong eskwelahan. Napakalaki ng gastos dyan. Hindi ko na nga alam kung saan ko kukuhanin yung mga ipambabayad sa tuition mo tapos ganyan na isusukli mo sa akin?
Pa naman.
Hindi kita pinag-aral sa magandang eskwelahan para mabuntis ka lang.
Pa, sorry po.
Alam mo naman pinabayaan na tayo ng ina mo. Ni hindi na nga siya nagpapadala eh. Dugot pawis, Hazel, ang inilaan ko dyan sa pag-aaral mo. Pero anong ginawa mo? Yan? Ganyan? Buntis ka?
Pa, huwag naman po kayo magalit sa akin. Eh, hindi na nga po ako pinanindigan ng ama nito eh.
Ay nako! Lumayas ka sa harapan ko!
Pa naman!
Lumayas ka! Ayoko makita ang pagmumukha mo rito! Lumayas ka!
Ah, sis.
Hmm, what is your problem?
Sis, mamaya ka ng cellphone.
Ay, sorry, naglalaro kasi ako. Oh.
Makinig ka muna sa akin.
Mm, ano yan?
So, ito na nga.
Oh.
Mm. Sis, buntis ako.
Ha? Ano ka ng putya? Di ka man lang nag-ingat, eh. Alam mo naman nag-aaral ka pa.
Eh, sis. Teka lang. Pinalayas din kasi ako ni Papa sa bahay. Tsaka yung nakabuntis sa akin, hindi ako pinanindigan.
Ay, naku, huwag mo akong asahan dyan. Umaasa lang din ako sa parents ko.
Sis naman, parang hindi naman tayo magkaibigan.
Ano ka ba? Wala kang aasahan sa akin. Tinuruan na kita kung paano gagawin mo. Tapos di mo sinunod yung sinabi ko.
Sis, kahit dito lang ako, kahit mga isang linggo lang.
Naku sis, hindi pwede. Malabong mangyari yan. Uuwi sila mama. Oh. Bibisita sila sa dorm ko.
Sis eh. Parang hindi naman magka, parang hindi naman tayo magkapatid na turingan dyan.
Ay naku, ginawa mo yan mag-isa. Labas na ako dyan, no. Nadamay mo pa ako sa problema mo.
Kainis naman to. Ayos na nga. Wala naman pala ako mapapala sa'yo.
Anak,
Pa, kayo po pala.
buti naman at nahanap na kita.
Oh, papasensya na po kung hindi po ako nagparamdam sa inyo. Nakonsensya po kasi ako sa ginawa ko sa inyo.
Alam mo ba, nak? Simula nang pinaalis kita ng bahay, sobrang lungkot yung naramdaman ko. Kaya, hinahanap kita kung saan saan. At pasalamat ako sa Panginoon at nakita na kita.
Ah, bago po ako sana umuwi sa bahay, gusto ko po makakabawi muna ako sa inyo. Kasi alam ko po, grabe po yung ginawa ko sa inyo. Tsaka, alam kong hindi po sapat na sorry lang.
Naiintindihan ko, anak. Pero sana, sumama ka na sa akin pa uwi. Tingnan mo ang sarili mo, oh. Malapit ka na mga anak. Para naman, makasama ko naman yung apo ko.
Kung yan po yung gusto niyo pa. Sige po.
Halika, tara na.